Ayun o, ang kapal ng fog. Parang ano, parang bagyo. Durian yung durian. Durian. Dami manok dun. Saging, ang laki ng ano, ng bunga ng saging. Kapal ng fog sa ano, ayun, oh. Para siyang Baguio. May badyang. May rambutan. Kitang-kita mo yung ano, yung fogs na naman. Bahay ng ate ko. Ito yung puno ng durian. Yan. Ano, may puno pa sila ng ano, sa amin kasi balimbing yan eh. Mga halaman, oh. Ang daming bunga ng okra. Meron silang gabi, pang ano, pang laing. Yan. Ano, ang kapal ng fogs, oh. May mais. Corn. Meron silang May sitaw. Dati kasi kaunti pang bahay dito. Ngayon ang dami na. Wala na, wala nang bunga yung ano, rambutan. Ang kapal ng fogs, grabe. Saging. Mais.